Tara, samahan niyo ako magluto ng ating paboritong lapu-lapu. Isalang na natin itong ating kawali. Igisa na natin dito yung ating luya. Mix-mix natin at itong ating bawang, sibuyas at dahon ng sibuyas. Sa pagigisa, maglagay ng salt and pepper para dyan pa lang malasang malasa na. At ihilera na natin itong ating isda. Magic sarap, ginisa mix, kayo nang bahala. So naglagay lang din ako ng tubig, siling haba. Siyempre para maanghang-anghang itong ating siling pula, hindi ko naman inalis talaga o hiniwa-hiwa. Kamatis at tanglad, itong ating suka at asukal. Takpan at pakuluan hanggang sa maluto ito. Ayan, so tinikman-tikman ko rin yan. Hinalo ko na pala ng ganito para makot lahat yung ating sabaw, itong ating mga isda. Konting paminta pa. Ayan, nilagyan ko lang pala ng konting asin pa kanina at budburan na natin ito ng green onion. Ayan, at ihain na natin dito sa ating rice, pati konting sabaw. Siyempre, ternong-terno itong ating bagoong na may sili na may kalamansi. O diba, sausawan pa lang, ulam na ulam na. Sausaw na natin. O diba, siguradong mapapakamay ka kapag ka ito ang ulam mo. Ayan, bye-bye!